Hindi ko rin naman akalain na ang bilis ko palang makakarating sa napakagandang lugar na ito. Tingnan nyo naman, ang kapal ng snow. Naakala ko nung una ay hindi ko makakaya ang lamig. Pero mali ako, kaya ko pala. Bigla akong nag-say goodbye sa Saudi Arabia. Sa tagal ko nagtrabaho doon ng walong taon ay masasabi kong minahal ko naman siya. Ang bansang pinagtrabahuhan ko ng buong puso, sipag at galing. Trabahong ang gandang pakinggan. Wow, may angas, ang galing, yan pala ang trabaho mo. Pero sa kabila ng lahat ay sumuko ako. Napagod. Sumuko ako sa stress, sa employer na napakahirap kausap na walang ibang gustong sabihin kundi inshallah bukra. Alam ko maraming makaka-relate sa inyo sa Middle East. Yan ang lagi nilang linya eh. Inshallah, bukra, sura-sura. Aanhin ko naman ang napakagandang job title kung ang job description naman ay napakadami. Di ba nakaka-stress yun? Actually, pwede naman akong lumipat ng ibang kumpanya o ng studio. Pero mas pinili ko na nga na dito na magtrabaho. Siguro maiisip nyo, bakit nga ba ako nag-change ng career? Simple lang ang sagot. Work smart, not hard. Hourly basis rate are better. Yung hindi ka matatali sa job contract. Malaya kang makakapamili ng trabaho at kung ayaw mo na, pwede mong layasan. At kahit sabihin pa ng iba na yan na lang pala ang trabaho mo, okay lang. Kasi dito, masaya ako. Chill, relax, hindi ako nai-stress. Alam ko kung hanggang anong oras lang ako magtatrabaho. Hindi ako napupuyat. At sa tingin ko, kahit sa konting panahon lang, ay magiging yayamanin din tayo kahit paano.
Inday, Uday.
Paano nga ba ako nakapunta dito sa Russia? Ano ang mga proseso na ginawa ko? Okay ba na magtrabaho at manirahan dito? Safe ba dito? Magkano ang nagastos ko? Ang lahat ng yan ang ating pag-uusapan ngayon at isi-share ko sa inyo dahil malay nyo, baka dito rin kayo swertihin.
Ano ang mga requirements na inihanda ko? Number one, tourist voucher or invitation. Makukuha ito online or pwede rin namang sa agent or travel agency. Number two, hotel booking. Ito ang proof mo na mayroon kang tutuluyan pagdating mo dito. Number three, round trip plane ticket. Pwede kang kumuha nito online or sa travel agency. Importante na mayroon kang round trip plane ticket na patunay na babalik ka pa ng Pilipinas. Ang tatlo na yan ang requirements sa Russian Embassy para makapag-apply ka ng tourist visa.
At after nga na ma-approve ang aking visa, ay nag-prepare naman ako ng mga supporting documents para sa immigration dahil napabalita nga noon na mahigpit ang mga I O sa airport. So, nag-prepare talaga ako at pinaghandaan ko ang mga dokumento na yon.
Pero sa totoo lang, sa awa naman ng Diyos, ay hindi nila ito hinanap. Ang tanong lang nila sa akin after nilang makita ang aking passport, visa at ticket ay, "Ma'am, may studio po kayo?" Ang sagot ko lang ay, wala po, yung boss ko meron. Ah, okay. Then go na, gora na. At naging na nga, naging feeling tourister na ang inyong Ate Inday, namasyal ako, nag-ikot dito sa Moscow. And then after ng mga ilang weeks, ay naghanap na nga ako ng trabaho. Yan po ay initial expenses pa lamang. Hindi pa kasali yung mga nagastos mo sa pag-aayos ng papel sa Pilipinas. At yung sa hotel or accommodation, yung tutuluyan mo pagdating dito. At pagdating nyo po dito ay hindi naman kayo agad na may trabaho at tiyak na mapapagastos kayo sa mga basic needs gaya ng pagkain, tirahan at iba pa. Kaya mas mabuti na maglaan po kayo ng pondo. Siguro sabihin na natin mga two hundred thousand kasama yung mga major expenses ng visa and other documents ay goods na po yon. Makakarating na kayo dito. D I Y po ang lahat ng mga pag-aasikaso na ginawa ko. Ibig sabihin, ako po ang mismong nag-asikaso ng lahat. Hindi po ako dumaan sa agent or travel agency. Ako din po ang nag-book ng ticket ko. Marami po kasing mga Pilipino dito na ang laki ng kanilang ginastos sa pagpunta dito na halos doble ng mga nagastos ko. Tungkol naman sa usaping war between Ukraine and Russia, ay ako na po ang nagsasabi na safe po ako dito at ganun din ang ibang mga Pilipino dahil napakalayo po ng war zone dito sa Moscow. At kahit almost two years na nga ang war, ay business as usual pa rin o life goes on ang mga lokal. At sa susunod na vlog po ay i-explain ko sa inyo kung magkano ang rentahan ng mga apartment or flat dito. Dahil karaniwan po ay hindi kasali ang accommodation at transportation. Hindi po ito provided ng employer. Unless na lang ay makakuha ka ng trabaho na stay-in, kagaya ng mga housekeeper or full-time nanny. Pero ako po ay prepared ko ang stay-out job dahil ang rentahan naman ng bahay dito ay very reasonable. Basta wag lang po kayong maselan. At yung transportation po nila ay napakaganda. Actually, mabilis at mas mura pa kaysa sa Pilipinas. Actually, ten days lang talaga ang tour package ko dahil alam niyo naman, that time, ang inyong Ate Inday ay feeling tourister talaga, feeling yayamanin. Pero ang kinuha kong visa ay ninety days o three months. Sabi ko, titingnan ko kung maganda dito, kung maayos ba na magtrabaho. Kung hindi, uuwi ako ng Pilipinas dahil may ticket naman ako pabalik. Pero sa nakita ko nga, ay mukhang okay naman.
Hindi ko po kayo ine-encourage na dito magpunta or magtrabaho dahil ang swerte ni Juan ay hindi naman katulad ng swerte ni Inday. Pero marami po ditong mga Pilipino ang nakikipagsapalaran gamit po ang tourist visa. Ang tourist visa naman ay pwedeng palitan kapag ikaw ay nagkaroon na ng employer or kaya naman ay pwedeng ikaw na rin mismo ang gumastos. Kung hindi naman ay okay lang din. Pero hindi po lahat ay may lakas ng loob na makipagsapalaran dahil dito po ay maaari kang maging T N T or undocumented. At kapag nahuli ka ng parak ay pwede kang ma-deport o pagmultahin. Pero sa awa naman ng Diyos ay marami pa rin mga Pinoy na nandito na kahit paano ay naging maayos naman ang kanilang mga buhay at sumasahod ng malaki. At dito na nga nagtatapos ang ating vlog for today. Maraming salamat sa inyong lahat mga kainday. At abangan nyo pa ang aking mga susunod na vlog at marami kayong matututunan. And always remember, choose to be happy and be humble.
Inday Uday.